Isang kwento ng White Lady sa Balete. Sa kasagsagan ng tag-ulan, sikat na lugar ang Balete Drive sa Quezon City. Hindi lamang sa mga naghahanap ng shortcut, kundi pati na rin sa mga takot at usiserong mga tao at gusto lang makita kung totoo ang mga kwento ng multo. Kilala ito sa kababalaghan, babaeng nakasuot ng puti na sinasabing nagpapakita sa mga nagdaraan tuwing hatinggabi. Ang kwento ay naging bahagi na ng lokal na alamat. Ngunit para kay Mang Dencio, isang beteranong taxi driver, ito'y isa lamang kwento para takutin ang mga dayo. Ang gabing hindi malilimutan. "Huling biyahe na lang, tapos uuwi na ako," bulong ni Mang Dencio sa sarili habang binabaybay ang madilim at maulan na Balete Drive. Ang ulan ay bumuhos ng malakas at ang mga ilaw ng poste ay tila nagpapahinga, kaya't mistulang patay ang daan. Biglang may kumaway na isang babae sa gilid ng kalsada. Nakasuot ito ng mahabang puting damit, basa mula sa ulan, at mukhang walang dalang payong. "Sakay na, miss! Saang lugar ka ba?" Tanong ni Mang Dencio habang binuksan ang pintuan ng kanyang taxi. Hindi sumagot ang babae. Tumango lamang ito at tahimik na umupo sa likod. Napansin niyang maputla ang babae, ngunit inisip niyang baka nilalamig lang ito. "Saan po tayo, ma'am?" Tanong niyang muli. Sa wakas nagsalita ang babae. "Sa dulo ng daan, malapit sa simbahan." Ang misteryosong pasahero. Habang tumatakbo ang taxi, napansin ni Mang Dencio na tila biglang bumigat ang kanyang sasakyan. Parang may ibang presensyang nakaupo sa likod bukod sa babae. Sa rearview mirror, hindi niya maaninag ang mukha nito. Malabo ang imahe kahit pa malinaw ang salamin. "Nanggaling po ba kayo sa kasal? Ang ganda kasi ng suot niyo," tanong niya upang basagin ang katahimikan. Ngunit walang sagot. Sa halip, narinig niya ang mahinang halakhak mula sa babae. Malamig at parang tumatagos sa kanyang balat. Biglang kinilabutan si Mang Dencio. Sinubukan niyang huwag magpahalata at ipinagpatuloy ang pagmamaneho. Papalapit na sila sa sinasabing dulo ng daan nang maramdaman ni Mang Dencio na may malamig na hangin na dumaan sa loob ng taxi.
Nakaramdam siya ng bigat sa kanyang dibdib at hirap sa paghinga. Nang tingnan niya muli ang rearview mirror, hindi na ang babae ang nakikita niya. Sa halip, isang anino na parang umiikot at naguhugis ng kung ano-anong mukha. Pinaigting niya ang tapak sa accelerator para mabilis na makalabas sa Balete Drive. Ngunit biglang nagloko ang makina ng taxi. Tumigil ito sa gitna ng kalsada. "Teka lang, ma'am. Ayusin ko lang po ang makina," sabi niya. Pilit na nagpapakalma. Pagbukas niya ng pinto, biglang may malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Nang lingunin niya ang babae, ito ay nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata ay puro itim. Ang kasaysayan ng Balete Drive. Biglang nag-flash sa isipan ni Mang Dencio ang kwento ng mga matatanda tungkol sa Balete Drive. Sinasabing ang White Lady ay isa umanong babaeng nabiktima ng karumal-dumal na krimen sa lugar noong dekada 60. Tinawag siyang si Clarita, isang dalagang maputi at mahinhin na umuwi ng gabi matapos dumalo sa isang handaan. Hindi na siya nakarating sa kanilang bahay. Natagpuan na lamang ang kanyang katawan sa ilalim ng isang malaking balete na puno ng sugat at pasa. Ang espiritu ni Clarita ang sinasabing nagpaparamdam sa mga nagdaraan. Sinisisi niya ang mga lalaking dumaan sa lugar na tila sila ang pumatay sa kanya. Ang pagkawala ni Mang Dencio. Kinabukasan, natagpuan ang taxi ni Mang Dencio na nakaparada sa gilid ng Balete Drive. Ang makina ay tila maayos, ngunit si Mang Dencio ay wala sa loob. Tanging ang kanyang tsinelas at wallet ang naiwan. Sa likod ng taxi, may nakita ang mga pulis na nakasulat sa hamog ng salamin. "Walang makakatakas." Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang pagkawala ni Mang Dencio. Ang kwento ay nagdadagdag sa alamat ng Balete Drive. Isang babala na huwag nang magbiyahe sa lugar tuwing hatinggabi, lalo na kung maulan. Sapagkat ang puting babae ay naroroon, nag-aabang at naghahanap ng bagong biktima.